Matapos ang mahigit isang dekada ng umano'y hidwaan, labis ang tuwa ng mga tagahanga na makita ang matagal ng inaasam na pagsasama ng dalawang reyna ng GMA Network, sina Heart Evangelista at Marian Rivera.
Hello! Hi, girls! Hi! Hello!
Ang emosyonal na pagyakap na nasilayan sa isang kamakailang
Yun lang. Ganda!
larawan ay naglalagda sa wakas ng hidwaang umantala ng maraming taon, na nagdulot ng kaligayahan sa mga taga-suporta. Sa loob ng ilang panahon, ipinahayag ng mga taga-subaybay ang kanilang pagnanasa na muling maging magkaibigan ang dalawang kilalang personalidad. Napansin ng netizens ang parehong maturity na kanilang ipinamalas sa paglipas ng mga taon. Ang pangarap na ito ng pagkakasundo ay ngayon ay nagkaroon ng katuparan, nagdudulot ng ngiti at mga luha ng kaligayahan sa mga sumusuporta sa kanilang muling pagkakaayos. Ang makasaysayang pangyayari ay nakuhanan ng iba't ibang post sa iba't ibang social media platform na may mga hashtag tulad ng #HeartEvangelista at #MarianRivera na bumabalot sa kasalukuyang usapan. Ito ay naganap sa kaarawan ng GMA Network Chairman and CEO, Attorney Felipe L. Gozon. Sa ngayon, umaasa ang mga tagahanga sa pagkakataon na ang dalawang reyna ay magtutulungan sa isang serye na ipinahayag ang kanilang kasiyahan sa pamamagitan ng mga post sa social media. Kinumpirma ni Heart na si Marian ang unang naglakas loob na makipag-ugnayan at itama ang kanilang relasyon. Ang pahayag na ito ay nagbibigay ng mas mainit na damdamin sa kwento, na nagpapakita ng tunay na pagsusumikap ng dalawang aktres na kalimutan ang mga alitang naganap sa nakaraan. Sa wakas, ang pagkakasundo nina Heart at Marian ay naglilingkod bilang ilaw na nagpapaalala sa lahat na hindi kailanman huli para sa paghihilom at pagbabalik ng mga pagkakaibigang nawala. Ang dalawang reyna ay handa para sa isang magkasabay na pag-angat, at hindi mapigilan ang mga tagahanga sa pag-aabang ng kakaibang saya na kanilang magsasama-sama. Kayo mga ka-Showbiz Buzz, anong masasabi nyo sa kwentong ito? Masaya rin ba kayo sa pagbabatian nina Heart at Marian? Please leave your comments and reactions below.